Ngayong araw na to may SONA. Again, alam na natin ang ating mga trabaho, alam na natin ang ating mga roles. At uh, one p m this afternoon, I'll be joining the SONA itself in the House of Representatives. Before that, I'll be inspecting our deployment, final deployment ng ating mga tao. Masama ang panahon, pinaghanda natin ang raincoats ng ating mga tao. Ang ating mga kababayan din na gusto maghayag ng kanilang opinyon, ating tutulungan, siguraduhin natin na sila ay makapagsalita ng malaya, sila ay makapagpahayag ng kanilang mga damdamin, at sila ay malayang mailabas kung ano man ang kanilang mga saloobin. Tayo mga pulis, maximum tolerance tayo, hindi natin sila hindi natin gagambalain ang mga nagpapahayag ng mga opinyong taliwas sa gobyerno at hindi rin naman natin papakialaman yung mga magsusupo, maglalabas din ng kanilang sa- saloobin in support of the government. Ang sa atin, we just maintain peace and order gaya ng ating misyon na inilagay, nilatag dyan sa ton- SONA twenty twenty-five.